Parang ayaw mo na akong pagbilan. Charing. <laughs> Pakapalan na talaga tayo ng mukha, Mami. Hello, hello! Good day mga sisi. Kita niyo ang aga pa natin pinalabas. Medyo maliwanag pa. May nakita ako nag-iihaw sila ng pata ba yun? Yung part na nilalagay sa sisig para bukas. Nagpatabi na ako, titikman ko kung masarap. Six na pero maliwanag pa rin. At least maaga tayong pinalabas, di ba? Ewan ko kung nandun na si Lolo Harry niyo, hindi na nag-chat eh. Tignan natin baka pag-uwi natin nasa bahay na siya. Hindi kasi magandang pakiramdam ko today. Kahapon pa. Baka nga nalipat sa akin yung sakit ni Lolo Harry niyo nung linggo. Sinisipon ako, medyo masakit yung ulo ko. Try ko uminom ng Decolgen mamaya mga sis. Baka sakaling mawala, ayoko nang may sakit. Sino ba naman may gustong may sakit mga sis? Segue muna tayo mga sisi. Bilan natin ng pasalubong si Lolo Harry nyo. Sana meron pa. Maaga pa naman. Tsaka magta-try ako ng mami. Gusto ko magmami ngayon. Dahil masama yung <laughs> aking pakiramdam. Magsabaw tayo mga sis. Moshi. Order tayo ng moshi. Favorite yan ni Lolo Harry nyo. Meron pa ate? Parang ayaw mo na akong pagbilan. Charing. <laughs> O, diba? Masarap yan mga sis. It's Korean pancake, no? Tama? Oo, mix na. Dalawang flavors lang yun ba? Vanilla tsaka chocolate. Meron sila. Say hi kay ate. Masarap yan. We're happy na naman si Lolo Harry nyo. Gustong gusto niya yan mga sis. Kasi sobrang sarap niyan. Pancake siya with feelings sa loob. Mahangin na naman <laughs> mga sis. Baka mamaya bigla na naman bumuhos yung ulan tulad kagabi. Alam niyo mga sis, hindi ako sanay sa sobrang daming tao. Mahiyain akong tao. Ngayon, na-realize ko, once na naging content creator ka, or vlogger ka, kailangan pag gumagawa ka ng video or ng content, hindi ka mahihiya. Kailangan kapalan mo talaga yung mukha mo, sisi. Kaya ako, kahit medyo nahihiya, pakapalan na talaga tayo ng mukha, <laughs> mga sis. Kahit ang daming tao nakatingin, wala na magagawa. Ganun talaga. Diyan ako sumasakay mga sisi. Pero dahil bibili tayo ng mami, sa dulo na tayo sasakay. Ayan, dyan yung pila ng ano, papunta sa amin, sa Parola. So lakad na tayo, dun tayo sa dulo pa.
Yung bibilhan kasi nating mami mga sis, dun siya sa tago. Kaya kailangan, pag may mga nakaharang na truck, dapat sinisilip niyo siya kasi hindi niyo siya makikita kasi sa tago nga siya nakapwesto. Ayun siya mga sis, oh, di ba? Walang harang na truck. Kasi minsan may nakaharang dito na truck, ngayon wala. Siguro yung iba kilala na to yung ano, mamihan na to. Ano siya? Kay Lakay. Karamihan siguro alam na to, di ba? Mami! <laughs> Anong oras? Ha? Oh my gosh, ang aga ko pa naman. Mamaya pa? Ang sad! Wala pa daw yung mami, mamaya pa daw. Gusto ko talagang magmami ngayon kasi masama yung aking pakiramdam. Malas! Wala pa yung mami. Mamaya pa daw. Tara na nga. Magluto na lang ako ng Lucky Me. Sakay na lang tayo.